So yun mga lods, good morning, good morning. Uh, magluluto nga pala tayo ngayon ng sinigang. Sinigang na bangus. Maggagayat na tayo ng ating rekado. Meron tayo ditong sibuyas. Sibuyas at bawang mga lods. Simpleng luto. Mga lods. Tapos lalagyan natin ito sa ating kaldero. So yun mga lods, ito yung ating tubig. Lagyan natin siya ng paminta. Tapos mga lods, uh, isalang natin siya sa ating mahiwagang kalan, kalang diuling. Yung mga lods. Tapos mga lods, uh, himayin na natin yung ating kangkong. Ito yung ating kangkong. Himayin natin mga lods. Nakalimutan yata ako ah. Mga lods, itong kangkong nga pala, diyan ko lang kinuha sa paligid. Sa kapitbahay. Hiningi ko. Mga lods. So mga lods, balatan na natin yung ating radish. Radish o ang tawag dito, labanos. Tingnan natin, masyadong mahaba. Ganito lang mga lods pagbalat ng radish. Ay, nahulog pa. Mga lods. Diba? Dali lang. Hmm, tapos na. Tapos hiwain na natin siya ng maninipis. Ayun, ganyan. Pang sinigang talaga yan mga lods. Sunod naman natin mga lods yung ating okra. Yan, ganyan lang, oh. Okay na yan mga lods. Ilagay natin siya. Ano, pagdalawahin lang natin. Shoutout nga pala sa aking mga followers. Thank you sa inyong walang sawang suporta mga lods. Thank you very much.
Tapos mga lods, isunod naman natin itong ating sitaw. Ganito lang yan mga lods para mabilis mag ano ng sitaw, maghimay. Ito mga lods. Oh. Madali lang mga lods. Natutunan ko to nung nagtatrabaho pa ako dati sa kantin. Yan sa may F C I E. Yan sa may Palapala. Mga lods, okay, tapos na yung ating uh, uh, rekado. Ito namang ating sili ay ating lagay dito. Mga lods, update ko lang kayo mamaya. So yun mga lods, kumukulo na yung ating tubig. Lagay natin ating sinigang na sili sa pangsigang. Tapos ilagay natin yung ating sitaw, green na green, sariwang sariwa. Tapos takpan lang natin mga lods hanggang sa maluto yung ating sitaw. So yun mga lods, lagyan natin siya ng asin. Tapos ng tak tak tak. So yun mga lods, ilagay natin yung ating uh, talong at yung ating okra. Tapos yung ating labanos. Labanos na simputi mo. So yun mga lods, ilagay natin yung ating sinigang sa sampalok. Sarap yung maasim na maasim. Ilagay na rin natin mga lods yung ating bangus. Yun oh. Yun yung pinakamasarap dyan oh, yung bituka, atay. Yun oh mga lods oh. Yung taba ng atay ng bangus. So yun mga lods oh, kumukulo na yung ating sinigang na bangus. Tikman natin mga lods yung ating uh, sabaw ng ating uh, sinigang na bangus mga lods. Tikman natin. Ah, sarap. Asawa na lang ang kulang. So mga lods, lagay natin yung ating kangkong. Yun oh. Sinigang na bangus. So yun mga lods, luto na yung ating sinigang na bangus. Kain tayo mga lods.